Ayan, ganito lang dito pagka gabi na sa paglinggo, pag day off. Yan, makikita nyo, pauwi na yung mga tao, may mga nagbibideo okay pa. Ah, ganito lang ang buhay dito pag day off namin sa Hong Kong. Nakikita nyo, sa gitna tayo ng kalsada, makikita nyo. Oh, maraming uh, mga kababayan natin. Ayan. Oh, mga oh, pasayo-sayo pa sila kabayan, no? Ito yung dinad- regular kong dinadaanan sa tuwing uh, bababa ako ng Central pag uh, day off. So, ito yung uh, way ko pa pauwi sa bahay.
Eh, tumataba na naman ako.
So, ang dami nating nakakasalubong ng mga pauwi na rin, mga kapwa natin mga O F W rito. Ayan, mga konti na lang natitira. Kung uh, pag-araw ay sobrang dami ngayon eh, ayan, yung mga natitira na lang eh, ano, ilan-ilan na lang.
Kami manang.
Dito tayo dadaan sa may escalator para hindi na tayo maghagdan. Ito yung ano, uh, Saint John Cathedral. Ah, napakagandang simbahan niya.
就是这个。
Ito yung uh, American uh, Embassy dito. Uh, time check, ano kang oras na ngayon? eight o'clock na. So wala nang ganong tao. Wala nang ganong mga Pilipinong uh, dumadaan dito. Sa napakalaking puno na to. Puno ng balete. Ito, dadaanan natin yung uh, Consulate General of the United States of America. So dadaanan din natin dito yung ano, yung Saint Joseph. Ah, ito na yung Saint Joseph, oh. Oh, sa ngayon mayroon siyang mga scaffolding na kawayan para mag uh, mag uh, si change yata, magpapanibagong ng uh, pintura. Ayan, kita nyo, dami mga kawayan. Yan yung scaffolding. So every Sunday, Sunday morning talagang siksikan dito yung mga tao. Siksikan dito yung mga Pilipino. Ito yung Saint Joseph. Yan. Uh, yung sa taas yung ano niyan, simbahan. Yan, yan yung Saint Joseph. So, yan, malapit na tayo.
Ah, so ayan guys, uh, eto na yung uh, dito na malapit na ako. So yan lang. Uh, back to normal na naman bukas. Ganyan lang dito. Pagkatapos ng day off, uh, trabaho na naman tayo. Ganyan ang buhay ng O F W. Pero at least nakapag-relax, relax din tayo. Every time nakakapag day off yung O F W, yun na yung uh, recharge nila para na naman sa isang linggong pagtatrabaho. Yan, uh, naglalakad lang ako pa uwi kasi exercise na din. Pero meron namang bus sana, kaya lang uh, paakyat dito. So uh, naglalakad na lang ako para pagpawisan din. Uh, exercise, uh, maganda sa katawan. Yun lang guys, uh, see you, thank you for watching. Dito na ako.